Makakausap natin si Grace Ann Carillo. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na tatlong taon nang nagtitiis na lumo- sa lumulobong bukol sa maselang bahagi ng katawan nito. Nay Grace, kumusta po itong kalagayan po ng inyong anak dahil uh, ganito po yung kanyang sitwasyon?
Matagal na po kami humihingi ng tulong, ma'am. Kaso, ma'am, ano, nahirapan po kami magpa-schedule sa B R T P H.
Ah, so matagal na po kayong naghahanap ng sana may makatulong po sa inyo.
Opo.
So yun po yung rason kung bakit po ay hindi nyo po napapatingnan sa doktor yung bata.
Opo. Opo.
Opo, so tama, tama naman na eh, dahil dito po kayo lumapit, sigurado po kami po ay makakatulong po sa inyo. Pero ito po bang anak ninyo ay kahit minsan ay napatingnan nyo na po sa doktor or hindi pa?
Opo, sa private po sa Kope, Kope Tabako po.
Ano daw po yung sabi ng doktor? Ano daw po yung kailangan gawin po sa anak ninyo?
Ah, operahan po, kaso po ma'am, hindi po namin po kaya yung doctor's fee, one hundred thousand po inihingi sa amin.
So sa ngayon po, dahil hindi pa po naoperahan yung bata, meron po ba siyang iniinom na gamot, uh, pansamantala para naman po maibsan yung kanyang nararamdaman?
Opo. Wala po. Wala po ma'am, kasi po ma'am, hindi po sumasakit yung ano niya, yung bituka niya po sa baba ng ari niya kasi bumaba na po yung bituka, nasa ari niya na po sa pinakababa.
Ah, so bumaba na po. Pero meron po ba siyang nararamdamang sakit? Ano po ba yung madalas niyang nararamdaman ay?
Wala, ano lang po ma'am, wala po siyang nararamdaman sakit. Ano, paracetamol lang po binibigay namin.
Ah, so wala po siyang nararamdaman na sakit. Pero mabigat po ba itong kanyang ano, ito pong tiyan niya para po ay syempre maepektuhan na po yung kanyang uh, maselang bahagi?
Wala. Opo, ma'am. Opo, hindi po siya naiyak, ma'am. Okay lang po sa kanya, natakbo naman po siya, na, naglalaro. Hindi po nasakit, hindi po sa kanya nasakit.
Ah, so kahit meron na po siyang ganitong uh, iniindang sakit, uh, normal pa rin po yung pagkikipaglaro niya sa kanyang kapwa uh, bata.
Opo, opo, ma'am.
Opo, napaka-cute po ito ng bata, oh. Kayo po ni Mister, ano po yung hanap buhay po ninyo, Nay?
Opo. Nagbabantay lang po sa ng anak kasi baby pa po sila.
Ah, so ikaw po, taong bahay, si Mister po.
Nagtatrabaho lang, nagtatrabaho po, construction.
Ah, isang construction worker, si Mister.
Siya lang po. Siya lang po.
Pangilang anak niyo po ba itong si Iverson?
Bunso ko po, ma'am.
Bunso sa, ilan po yung anak niyo, Nay?
Pangalawa po.
Ah, dalawa lang po yung anak po ninyo. Ang pangalan niya ay Iverson.
Opo.
Ano po ito? Gusto niyo din po bang maging basketball player?
<laughs> Opo, kasi basketball, basketball player yung tatay niya.
Ah, yung tatay ay isang basketball player, kaya pinangalan ito kay Iverson. Opo. Ano po ba yung sabi ng doktor? Ano po yung specific na sakit po ditong anak po ninyo at bakit bumukol po ito ng ganito kalaki?
Ano po kasi siya, ma'am? Nanganak na po ako sa kanya. Paglabas na po, nandiyan na po siya. Inborn po siya, madam.
So, kumusta naman na yung pagbubuntis niyo po dito kay ano, Iverson? Nagkasakit po ba kayo?
Okay.
Hindi po, normal lang po, ma'am. Hindi po, wala po akong sakit. Normal po lahat. Pandemic ko po siya kasi binubuntis, kaya hindi po ako nakapagpa-ultrasound.
Ah, pandemic mo itong pinagbuntis, tapos hindi ka hindi ka nakakapagpa-check up, hindi ka makalabas-labas ng bahay, hindi ka din makapagpa-ultrasound.
Opo. Hindi po. Lahat. Okay naman po yung, ano, yung check-up ko po, okay naman po lahat. Pero yung ultrasound lang po talaga, yung hindi ako nakapag-ultrasound.
So, nanay, nakakaawa po yung sitwasyon ng anak po ninyo. Ano? Pero ano po yung sabi ng doktor? Anong klaseng operasyon daw yung gagawin po dito kay Iverson?
Operasyon daw po, ma'am. Yung bituka niya po, itataas. Kasi yung dito po sa left niya, may, may ano, may butas po nakita sa ultrasound niya.
Opo, so kailangan sumailalim sa isang operasyon itong si Iverson.
Opo.
Yung kanyang tiyan ay bubutasin para maitaas po.
Opo.
Okay. So, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List dahil ang hiling nyo po ay para po sa medical na pangangailangan po ng inyong anak. So, para sa agarang pagtugon po, nanay, makinig po kayo.
Opo. Ma'am.
Nasa kabilang linya na po ng telepono itong si Miss L B Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss L B.
Yes po, good afternoon, Miss Remy.
Opo.
Ay, good afternoon kay Nanay.
Uh, Ma'am L B, ano po ba yung maitutulong natin para sa kanila para naman mapabilis yung uh, uh, medical na atensyon para po sa kanyang anak?
Miss, Miss Remy, matanong ko lang po, kailan po yung last check-up ng bata sa B R S M C?
Nanay, kailan daw po yung huling check-up po ng bata?
Last, last twenty twenty-one po, April twenty-two, twenty twenty-one.
twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two daw po, Miss L B.
Sa twenty twenty-one po, since then hindi na kagad na check-upan yung bata.
Hindi na po.
Hindi na daw po.
Nanay, ganito po ang gagawin natin ha. Kuha po tayo ng referral sa R H U or kahit po sa ang doktor na nagpa-check up yung bata. And then po, dadalhin natin sa B R S M C. Gagawin po natin ang lahat na mabigyan kayo agad na mabilis ang schedule.
Salamat, ma'am.
So, ang, ang gagawin nila, Miss L B, nanay, makinig po kayo, no?
Kasi po, ma'am.
Ang sabi ni Miss L B, kailangan nyo pong kumuha ng uh, uh, referral from the R H U, then puntahan nyo po si Miss L B dyan po sa Malasakit Center sa B R H M C, at si Miss L B na yung bahala para po mapabilis po ang inyong schedule.
Ay, excuse me. Salamat po, ma'am.
Opo, kasi kawawa naman yung bata, Miss Remy. Nakita ko po siya sa, ano to, sa picture.
Mm-hmm.
Ah, mas-, masyado na talagang uncomfortable para sa baby na gano'n ang kanyang sitwasyon. And then, huwag magkalala si nanay sa mga bayarin kasi libre naman po dito sa atin sa B R S M C. Maraming nilagay na fan, Ako Bicol Party List, si Kong Saldi and Kong Jill, para po matulung-, matulungan yung mga nangangailangan ng tulong.
Opo. So, ibig sabihin, Miss L B, once na ginawa na yung operasyon, yung check-up, ay sagot na ng Ako Bicol Party List yung hospital bill ng bata at pati yung mga gamot na kakailanganin ay libre na din ng Ako Bicol Party List.
Yes po, Miss Remy. Totoo po yan.
O, yun nanay. Napakinggan mo nanay, wala na po kayong aalalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol Party List ang inyong hospital bills at yung mga gamot po na kakailanganin po ni Iverson.
Salamat po, ma'am.
Salamat, ma'am. Maraming salamat po.
Ayun, nanay. Ano po, nanay, alam po namin yung pakiramdam ng uh, isang ina na meron pong iniindang sakit yung mga anak. So, ang hiling na lang po namin, uh, nanay, lakasan niyo po yung inyong pong loob para po ay uh, patuloy na pong gumaling ang inyong pong anak na si Iverson para maging normal na bata na po sa muli ito.
Opo. Salamat po, ma'am. Maraming salamat po.
Sa muli, Miss L B Sedeño, maraming maraming salamat dyan sa B R H M C, Ako Bicol Party List.
Thank you so much. God bless po.
Mabuhay ka.
Salamat po.